Angelu De Leon nagsalita na tungkol sa mga pahayag ni Claudine Barretto sa kanya ng harap-harapan. Tila may issue pala talaga sa pagitan ni na Claudine Barretto at ni Angelu De Leon. Yan ang nalaman ng isa sa mga source sa showbiz industry. Ito ay matapos na din ang mga naging revelasyon ng estranged wife ni Raymart Santiago na si Claudine Barretto. Naloka at hindi nga kinaya ng lahat, lalo na ng mga bisita ni Gladys Reyes at ni Christopher De Leon sa kanilang mismong twentieth wedding anniversary celebration. Ang mga pasabog ni Claudine na magbigay ito ng mensahe. Ang twentieth anniversary celebration ni Gladys Reyes at ni Christopher Roxas ay kasabay ng selebrasyon ng celebrity couple, ang pagdiriwang ng eighteenth birthday ng kanilang panganay na anak na si Christoph. Isa si Claudine sa mga malalapit na kaibigan ni na Gladys at Christopher na dumating sa event at nagbigay nga ng mensahe o message para sa kanilang twenty years na pagsasama bilang mag-asawa. Sa isang bahagi ng speech ni Claudine ay nabanggit nga nito ang tungkol sa plano ni na Gladys na makagawa ng pelikula. Ayon kay Claudine, sana matuloy na, i-manifest na natin ang reunion project natin with Judy Ann Santos. Ayon naman sa kanya, ayun na nga, ikaw ba Clo? Game ka gumawa ng pelikula with me, si Juday at si Angelu. Mabilis ang naging sagot ni Claudine. No, no, no umano ito. Tanging si Gladys Reyes lamang at si Judy Ann Santos ang nais niyang makasama at hindi si Angelu. Na ikinagulat naman ni Gladys at sinabing, talaga ba? Ani ni Claudine, oo, hindi ko alam kung saan nanggaling yon, sagot ni Claudine. At bigla ngang natawa si Gladys. Tinanong pa ni Gladys kung talagang seryoso ang kanyang kaibigan na si Claudine dahil nagulat talaga siya. Ani ni Claudine, nagsasabi lang ako ng totoo. Tayong tatlo lang yon. Yan ang hirit ni Claudine Barretto. Pilit nang iniba ni Gladys ang usapan dahil nawiwindang na nga siya sa mga pinagsasasabi ni Claudine Barretto at tila hindi nga ito naaangkop sa kanilang selebrasyon ni Christopher Roxas. Sa katunayan ay nasa event din si Angelu De Leon, ngunit hindi sila nag-abot ni Claudine Barretto dahil bago pa dumating si Claudine ay nakaalis na umano si Angelu. Naloka naman ang mga guests sa party ni Gladys at Christopher sa naging revelasyon ni Claudine tungkol kay Angelu. May nagkomento na sana'y hindi na lang nagbitaw ng mga ganong salita sa event ng kanyang kaibigan.
Dahil dito, tila mayroon naman pinatutungkulan ng aktres at Pasig City Councilor na si Angelu De Leon sa kanyang Instagram noong January thirty, twenty twenty-four. Sa kanyang Instagram story, nagbahagi si Angelu ng mga hugot tungkol sa pagpapatawad. Nakasaad nga sa kanyang post, "Forgiveness is grace granted by the Holy Spirit. The Spirit-filled know what it is to forgive faster than others can apologize." Kasunod nga nito ay nagpost pa si Angelu De Leon ng kanyang I G story. Anya, "Let us not become weary in doing good." Marami nga sa mga netizens ang nagsasabi na patama nga ang post ni Angelu De Leon sa actress na si Claudine Barretto.